Hipon. Nawala na yung talangka. Ito, talangka, laki. Hmm. Yan, good morning mga idol. Mamamandaw tayo ng ano ngayon, ng trap para sa talangka. O yung ano, yung balisasa. Umulan kanina maaga-aga. Kagigising lang natin. Umulan kanina maaga-aga, medyo malakas. Baka lumabo yung ilog. Lumakas ay, lumakas nga. Lumakas, may huli to. Ang ganda to, may huli to. Sana may huli. Kagabi hindi ko napandaw to. Dahil may pinuntahan tayo, nakikipunta tayo sa lamay kagabi. Kaya hindi ko napandaw. May isang balisasa pa dito kay Albert. Siguro hindi niya pinapandaw. Ay, pinandaw. Ay, hindi pa pinapandaw. Hindi pa natataktak ay. Ah, hindi pa namamandaw si Albert. Ayun yung balisasa ni Albert oh. Yun sa baba. Hindi yung papandawin natin sa baba. Hindi pa namamandaw yung tao. Lumabo yung ilog oh. Ang ganda ng pagkakalabo oh. Pero maaraw naman na yung panahon. Biglaan yung ano, ulan. Saka yung tubig oh, ngayon palang bumubusbos. Ayun, trap ni Albert oh. Yan. Kaya naman yung panahon, maganda yung panahon. Pero yung tubig ang lakas. Lumabo. Ganda sana maraming huli yung balisasa. Pero pag maraming sukal, mahirapan makahuli ng madami kasi nakakaahon yung huli. Yun guys, kitang kita nyo naman. Hindi naman siya kalakasan yung tubig. Pero lumabo. Lumabo siya. Tsaka ka, nagkapaanod pa lang ngayon yung mga kano, dahon. Yun yung dami naaanod na dahon. Yun yung mga sukal na yun, mga naaanod. Ah, lumalakas nga. Lumalakas. Malakas yung ulan sa bundok, kaya ganyan. Ang labo oh. Hmm. Ano ito, mapapandaw nga natin ito agad. Lalo mo dito kami namimingwit ng ano, ng pabuka o igat, ay palos pala. Nandiyan kami namimingwit, malalim yan. Pagka bumaha ng bumaha. Sana may huli. Ayun guys, lumutang na naman yung balisasa. Lumutang na naman yung dulo niya. Ayun oh. Kaya na ito, naiaahon agad, baka masira. Ang lakas ng tubig pala. Lumakas. Kaya natin.
Guys, itaktak na natin. May hipon. Ang daming sukal kaya hindi ano, hindi nahuli yung iba. Daming sukal oh. Sukal. Hipon. Nawala na yung talangka. Ito, talangka laki. Hmm. Kakaunti huli natin. Yun, laki. <clears throat> Aray. Nanginipit.
Ang dami kasing sukal guys, kaya hindi nakapasok yung talangka. Nabarahan na agad ng sukal. Uy. Lalaki oh. Kaso kakunti huli natin. Yun. Oh. Kasalukuyan pala lumalakas yung tubig. Medyo marami din pala oh. May babae pa oh. Ito pa. Mm. Ito meron pa. Lalaki oh. Natin yung sukal. Ito malaki. Oh. Wala na. Ubos na. Ayan guys, kasalukuyan lumalakas yung tubig. Ayun oh, iuumang ulit natin to. Para makahuli mamaya. Wala na, ito na yung nahuli natin oh. Dami rin oh. Lalaki. Iumang ulit natin to guys. Ayan oh. Wala na laman yung loob. Wala na. Okay guys, lalagyan natin ng tali. Para hindi ano.
Yun guys, naiuman ko na ulit. Ayan, hindi na siya makita lubog. Medyo lumakas yung tubig. Kaya lumubog yung balisasa, ano. Tapos yung likod, nilagyan ko ng bato para hindi lumutang. Kasi pag lumutang, yung talangka aahon. Pag ganyan malakas yung tubig, hindi sila makakaahon. Kasi yung current ng tubig, pababa, malakas, hindi sila makakabalik. Kasalukuyan lumalakas yung tubig, oh. Mamaya may huli pa to. Medyo marami din yung huli natin ngayon.
Ito yung huli natin, no? May hipon, tsaka talangka. <laughs> Ganda, ganda ng mga size, ang lalaki. Tataba to. Hindi pang almusal, ano na eh. Nadikdik pa ako ng bato, oh. Dinaganan ko ng bato yun. Kaya yung huli natin, oh. Ginam. Lalaki niya, no? Lalaki. Oh. Talangka fishing. Wala na tayong natira dito. Ito mahirap guys, pag naunahan siya ng sukal na ganyan, no? Ng mga damo. Mga dahon. Pag naunahan sa damong ganyan, nababarahan na yung butas. Hindi na nakakapasok yung mga talangka. Kaya dapat bago umulan, ta kailangan linisin muna. Yan, ngayon pala lumalakas, oh, napapaanod pala yung mga talangka niyan. Tingnan nyo naman, oh. Brown na brown yung tubig. Tsaka ito, inagos na to kahapon, ala to. Lumakas na yung tubig. Yun, lumaglag na naman yung bato. Gumulong na naman. Ay, lumubog na yung balisasa natin, ayun, oh. Hindi na makita. Pero nilagyan ko siya ng tali. Ito may tali. Lubid. Para in case na lumakas yung tubig, hindi siya aano din. Dapat sa kabila mahina lang yung tali nyo. Baging lang nilagay ko doon. Para malalagot siya. Kasi pagka dalawa pareho to, malakas, matibay. Hindi tatabi to. Kailangan laging tumatabi. Papunta dito. Kasi pagka nalag- naanudan ng kahoy yan, sira yan. Kailangan tumatabi siya dito, patabi. Kaya dapat malagot yun, para mahina lang dapat yung tali doon. Para pag nalagot, ito lang magiging suporta. Tatabi na yung balisasa na yan, makukuha nyo na. Ganyan lang yung technique. Okay guys, uuwi na muna ako at mailuluto natin itong ating almusal. Good morning, good morning. Yan ang huli namin, talangka. Ito, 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 ito. Uy, ang daming huli natin talangka. Iluluto na talaga asin. Ha, lagay natin. Asin, oh.
Naglagay siya, oh.
Okay, dami mo. Lagay mo. Ay, ang dami naman nilagay. Ah, kana, ah, kana, akong lalagay. Lalagay.
Kunti lang yan.
Ay, wala na pala tayong asin ay.
Ay, ito.
Yan.
Ay,
Nilagay natin asin. Luluto natin. Lagay natin asin dito. Asin.
asin. Pero tatalunan niya na.
Birthday ni...
Yan, mas masanan.
Mm.
Ay, mas masan na.
Yan, luluto natin dito sa kalan.
Luto, bilis. Akin na yung pera.
Oh, kape asukal ang grade six mo, ah. Saka asukal.
Natin ng ano. Salang natin.
Alam mo na yung kape, grade six.
Kailangan takpan natin tong ano. Ay, hawakan natin takip. Kasi, ano, gagalawan yan eh, no?
Uy. Uy, kumukulo na. Talabos.